Mga sir, naghahanap ka ba na mapupuntahan tuwing mainit ang panahon? Gusto mo tahimik, maaliwalas, walang masyadong tao, at pribado ang pool na paliliguan mo? Maraming puno, masarap ang pagkain at may playground pa para sa mga anak mo. Instagrammable at maririnig mo ang huni ng mga ibon at mga kuliglig. Gusto mo mapil ang kalikasan o gusto mo lang ng katahimikan? Aba, panoorin mo ang buong video. Ituturo ko sa iyo kung saan ito at bibigyan kita ng idea sa mga pwede mong makita at magawa dito. At mga sir, kung bago ka lang sa aking channel, please like, share, and subscribe para lagi kang updated sa mga video at mga bagong lugar na ating pupuntahan. At pagpasok nyo nga sa pinto, yan na agad ang bubungad sa inyo ang kanilang restaurant. Yan ay may dalawang palapag at sa tapat niyan ay yung iconic nila na man-made na pasyalan. So, yan makikita nyo, pumasok na tayo sa kanilang restaurant. At ito po ang kanilang ambience sa ilalim ng kanilang restaurant. Maaliwalas po dyan, tahimik at isa pa, mahangin po dyan kahit na po mainit ang panahon. At ito naman po sa taas, yan po ang view na makikita nyo po sa taas ng kanilang restaurant. At ito po ang view kapag kayo ay nandun sa balcony sa taas. At dito naman po sa baba, makikita nyo, dyan po kayo pwedeng mag nilay-nilay o gumulong-gulong kayo dyan kasi yan ay pababa. At meron din po mga puno ng mangga dyan na marami, maraming puno ng mangga dyan. At nung pumunta po kami nga ay marami pong bunga. At yan po yung daan nila papunta doon sa may playground. Yan po ang daan nila. Napakasarap magbakasyon dito mga sir kasi bagong gawa po ito. At yan po ang kanilang playground, no? Makakapaglaro po dyan yung mga 4 years old, 5 years old, pwede po maglaro dyan. At isa pa, meron din po silang trampoline. Iyan po. No, enjoy na enjoy ang aking anak sa pagta-trampoline dyan.
At kahit po yan ay mainit, alas 2 kami dumating dito. Yan po yung senaryo dyan. Hindi po masyadong mainit sapagkat napakarami pong puno. At yan naman po ang kanilang way dyan. Yan yung mga mahogany. Kaya po ang tawag dito sa lugar na ito ay Mahogany Healing Farm. At yan po, meron silang vacant lot dyan. Pwedeng parkingan, pwedeng pagdausan ng anumang events. Kung kayo ay nagpaplano na dito magkaroon ng wedding events, marami pong lugar. At kung kayo ay halimbawa gusto nyo ng garden wedding, ayan, swak na swak po ito sa inyo. Ayan po ang kanilang mga puno ng mangga. At sa bandang likod, yan mga eucalyptus tree. At yan po ang mga senaryo dyan. At marami talaga kayo mapapasyalan sapagkat ito ay napakalaking lupa. No, dito lamang po yan sa Orani, Bataan. Tapusin niyo po ang video na ito at ituturo ko po sa inyo kung saan ito, kung i-waste nyo. I-waste nyo na lang po at para hindi kayo maligaw, ituturo sa inyo ng Waze. Ito po yung una nilang room. Ang tawag niyan ay mezzanine. Good for I think 2 people, pero magtanong na rin po kayo sa kanilang page. Ito po ang kanilang pool para dyan sa room na iyan. Dalawa po yan. Po na magkaroon kayo ng advance booking bago po kayo pumunta dito. Ayan po, no? So napakaganda. May mga marami pang ano dyan, kung ano-ano. At ito po yung room na napili namin. Royal Light yung pangalan niyan. At may sarili po siyang pool. Yes, sarili nyo po ang pool. Ito po yung loob ng aming room. At ito ay good for 4 person. Napakalaki po ng bed. No? Sa apat po, hindi kayo magsisiksikan. Yan po ang view niya sa gabi. Yan naman po yung view niya sa gabi, ano? So, yan naman po, labas tayo dito sa likod. Yan naman po yung makikita niyo sa likod. Yan, may dalawang upuan dyan at pwede kayong magpicture dyan sa lambat. O pwede rin kayo matulog dyan, presko dyan, no? Hindi naman kayo gagapangan ng ahas dyan. Ito naman yung iba nilang room, no? May sarili din po yan mga pool sa lugar na ito. Ayan, no? So, meron din po yung CR. Siyempre, nasa labas po ang CR para yung room na yon ay tulugan lamang, no? At bawal din pong kumain sa loob ng room, no? Paalala ko lang, meron naman po mga table and chairs dyan sa labas. Yan po yung isa pa nilang room na may sarili ding pool. Katabi lamang po yan ng isa.
no? So dito naman tayo sa prayer garden nila. Yan naman po ang makikita nyo dito sa prayer garden. Meron pa po silang pa-Bible verse yan, no? So para talagang pag pumunta kayo dito ay madama nyo, no? At kaya nga tinatawag nila itong Healing Farm and Resort. Para kayo makapag-relax at para kayo ay hindi na ma-stress sa anumang pinagagawa nyo sa buhay nyo, no? Dito makakapag-relax kayo kasi tinan nyo naman po yung nature, napakalawak. At isa pa, hindi nga po mainit. Kahit na po nung pumunta kami dito, ang heat index ayon sa balita ay 42 to 45 degrees Celsius. Ayan nga yung mga pabonggambilya nila dyan, ano? At gabi na nga. At kami ay nagluto na ng aming dinner. So, ang balak namin dito ay lunch kami, order sa kanilang restaurant. No? May restaurant po dito. Ayan, tama-tama lang po yung parkingan sa inyong car, no? Kasyang-kasya. At ito po yung in-order namin para sa aming lunch kinabukasan. Napakasarap po ng pagkain dyan na talaga namang healthy. Makikita nyo puro down-down. At nga pala, kapag po kayo ay pupunta dito, medyo may pagka-rough road ang daan dito, no? Dapat po ay hindi naman ako kasi kotse yung hindi naman po masyadong rough road, no? Hindi lamang po siya sementado. Yun. At ito nga pong dala namin ay kotse lamang at kayang-kaya naman, no? Wala naman kayong aalalahanin kasi talagang pinatag nila ang daan na ito. At madali lang din po siyang hanapin sa Waze. Ilalagay ko po dito sa video, ayan po sa inyong screen. Ang isa-search nyo, ayan po ang kanilang page, no? Ayan. Kung kayo po ay mayroong mga katanungan sa price rates at kung ano-ano pa, pwede na po kayong kumontak sa kanila directly. At pwede rin kayo mag-ocular visit dito sa halagang 150 pesos lang at yun daw ay consumable sa kanilang restaurant. At maraming maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video na ito at marami kayo natutunan. At nawa nakahanap kayo ng final destination nyo para kayo makapag-relax. Kung kayo ay bago pa lang sa aking channel at nakarating kayo sa video na ito, please like, share, and subscribe upang kayo ay updated sa mga bago natin pupuntahang adventure. At bago ko po makalimutan, yung mga room na pinakita ko sa inyo, hindi lang po yun yung room nila. Napakarami po nilang room at na mapagpipilian. Mag-inquire na lang po kayo sa kanilang page at magaganda pa po ang iba nilang room dyan upang kayo ay makapili at talaga namang ma-enjoy nyo ang bakasyon nyo sa Mahogany Healing Farm Resort. Dito lamang po yan sa Orani, Bataan.